Hi guys! <clears throat> Good morning. Bibi, matulog ka, bibi. Hating gabi pa, pinahintay ko si Papa. Ihi ka. Ihi ka. Hating gabi pa lang. Hi guys! Good morning. Good morning sa inyong lahat. Ayan.
Kala ko, totoo na yung panaginipan ko.
Ha?
Hmm?
Matulog ka ulit kasi ano, anong oras pa lang? Ano, one, alauna ng umaga. Lubat yung cellphone ni Kuya. Hinihintay ko si Papa kasi wala pa eh.
Nagising na ako.
Ha?
Nagising na ako.
Huwag matulog ka uli ha? Kasi ano, ma- hindi pwede lalab.
Hmm.
Ano pa lang, hati.
Natutulog ako.
Ha?
One minute.
Matulog ka uli. Baby, wala pa, baby. Alauna pa lang. Alauna pa lang ng madaling araw. I-charge mo yung cellphone ni Kuya. Bilis, ayun, ayun, ayun. Hindi pa umuwi yung aking asawa, guys.
Ma, ano nga, pag na-search na to, gisingin mo ako.
Ayan. Opo, sige.
Mabilis lang ito mag-charge.
<laughs> <laughs> Ayan, madaling araw na ano, alauna ng hating gabi. Ganito pag, ano, pasaway talaga ang aking asawa. May time talaga na, ano, ay naku, ang sakit na ng aking matang, sumasakit ang aking ulo. Nagising ako ng eleven, eleven thirty ng umaga ay, ay, eleven thirty ng gabi. Wala pa siya. eleven thirty. Natulog ako ng, natulog ako ng alas, alas nuwebe, tapos nagising ako eleven thirty. Wala pa, wala pa yung aking asawa. Ayan, wala pa yung aking asawa. <laughs> Wala pa yung aking asawa. Hanggang nag, ano, eleven A M na wala pa. Ayan na. Ganyan talaga guys, pag ang asawa mo ay driver, driver. Ayan, nagkakayayaan sa ano, <clears throat> sa inuman. Ayan, nandun na naman yun sa kanyang ano, mga kasamahan. Tagay-tagay, hanggang sa hindi na makauwi. Mamay, makauwi mga madaling araw na, ay nako, pag, pag ano, mahina ka talaga bilang isang babae. Alam, mahina ka talaga pag isang babae. Siguro, give up ka na sa ano, give up ka na. Kundi, dahil iniisip ko ang mga anak ko, ayan, magtitiis hanggang sa ano, makayana, hanggang sa magbago. <laughs> Hanggang sa ano, naku, may time talaga siyang nayayaya sa ano, inuman. Nakakauwi siya anong oras na. Ngayon, alauna ng madaling araw, guys. Alauna na ng madaling araw, wala pa siya, wala pa siya. Ayan, kung magising lang yung babae niyang anak, hahanap na naman yun. <clears throat> Inom ako ng mainit na tubig. Ayan. Katabi ko si Baby Kambal. Katabi ko si Baby Kambal. Diyos ko, hindi na ako makatulog. Kasi hindi ka makatulog pag pagising mo may kulang na isa. Wala yung asawa mo. Ay nako, hindi ka makatulog. Kaya, grabe talaga. Grabe talaga ang mga ibang lalaki. Hindi maintindihan ang mga ano, mga asawa na babae. Ay, grabe. Antok na, antok na, antok na, antok na, antok na ako. Pero hindi ako makatulog. Gising ang aking diwa. Kaya, shout out yung mga lalaking palahubog. <laughs> Shout out yung mga ano, lalaking ganito <laughs> na may naghihintay na asawa sa bahay na anong oras na hindi pa umuwi. Ayan. Yung mga anak patulog na pero yung asawa naghihintay sa pagdating ng asawa. Ayan, may time talaga na ano na nayayaya siya. Ang pag-uwi niya lasing na lasing, tapos nakakalagpas, nakakalagpas ng ano, nakakalagpas ng uwian, nakasa, nakakatulog sa sasakyan, tapos nakakalagpas siya. Tapos, ayan, sana makauwi siya ng ano maayos. Di niya alam kung ano ang pag-aalala ng isang asawa. Hindi ko alam kung anong sa akin sasabihin, guys. Ayan. Shout out sa mga nakakaranas na ganitong mga babae na minsan, minsan nayayaya ang asawa sa ano, sa inuman. Grabe, anong oras na guys? eleven, ay ano, one, mag one thirty na wala pa. Ako naghihintay ako, gustong gusto ko na matulog pero hindi, antok na antok na ako. Pero ayan, di pa rin ako makatulog. Di pa rin ako makatulog kasi nga, iniisip ko asan kaya siya. Andito yung cellphone niya naiwan. Naiwan. Iniiwan niya kasi <clears throat> yung kambal naman nakikiusap na no. Iwan niya daw yung iwan daw yung cellphone, yung yung cellphone para sa ano, sa ang ginagamit din ni baby kambal. Kaya ayan, lalong-lalo na yung baby girl pag nakikiusap sa kanyang papa na iwan yung cellphone. Iniwan niya talaga. Kaya ngayon wala akong makontak yung mga kasamahan niyang ano, mga kasamahan niyang driver, naka-offline na. Kaya ay ang hirap. Wala man lang, hindi man lang naghiram ng cellphone para ano, <clears throat> para i-chat ako. In kaso siguro naman hindi niya hindi niya ano kabisado yung password ng ano niya, ng cell ano ng Facebook niya kasi pag dito sa bahay puro lang yan ano pelikula ng aking asawa. Kaya ganito, grabe. Wala akong alam. Wala akong alam kung asaan. <clears throat> Wala akong as alam kung asaan na siya. Kung nakalagpas na, nakatulog na kung saan-saan. <clears throat> Ay, nako. Umaga na.
Wala pa, naghihintay ako na kung ano-ano na naririnig ko sa labas. Kung na maingay, naiisip ko baka nandyan na yung asawa ko kaso hindi ako makapaglabas. Takot ako eh. Takot ako. Mm. Ay, ganito. Ganito guys, si Mama Ems <clears throat> ko na, ayan. <laughs> Hindi ko maikwento ang aking buhay guys. Basta simulat sa simula, ayan, nakakaranas ako ng ganito na may time talaga na nayayaya ang asawa ko talaga sa inuman, na may time talaga na ano, may time talaga na hindi siya nakakauwi sa oras ng kanyang ano, uwi. <laughs> Guys, guys, baka sa ibang ano na. <laughs> Nasa ibang asawa na, nasa ibang, nasa, baka nasa number two na, pero <clears throat> naku, nasa number two na. Ayan, inuubo na ako. Nasa number two na. <laughs> Nasa number two na. Ayan, bumangon ako guys. Napablog na lang. Ayan, para may kausap. Kausapin ko na lang ang aking cellphone. Kausapin ko na lang kayo guys. Ayan. Shout out sa mga katulad ni Mama Emily. Ayan na inuuwi ng asawa minsan. Lasing na lasing, nakakauwi ng anong oras, tapos hindi na alam kung paano nakauwi. Ayan, tapos hindi alam kung paano nakauwi. Ayan, shout out din yung mga kananay ko dyan. Shout out na mga katulad ni Mama Emily na ang kanyang problema ay ganito ang situation, ang ganito ang situation na hintay ka ng hintay pagkatapos wala pa ang iyong asawa. Ayan. <laughs> Ang gustong-gusto ko na matulog, ma. Gustong-gusto ko na matulog. <laughs> Hindi na talaga ako gaganda guys pag ganito, pag ganito yung ano, yung <laughs> ganito yung aking ano <laughs> pinagdadaanan. Hindi na talaga ako mag forever na akong ano. Oh. <laughs> Stress ako guys, stress ako talaga, stress ako. <clears throat> Stress ni Mama Ems.
Nasa kwarto yung dalawa kong panganay. Ayan, umihilik na. Tapos andito si Bibi Kambal, katabi ko. Kita niyo si Bibi. O, ayan na guys, si Bibi Kambal. Oh. Ay, si Bibi Kambal. Si Bibi Kambal ko. Andiyan katabi ko sila. Ah, ay, naku guys. Ah, ang hirap-hirap pag ganito. One, anong oras na? Wala pa yung iyong uyab. Ano ba naman yan? Tinatawa ko na lang guys ang aking ano. Sakit na sa utak. Masakit na sa ulo. Asan ka na, Budoy? Asan ka na, Bods? Saan ka, asan ka kaya? Saan kang ano? Nasaan kang, nasaan ka? Nasaan, nasaan? Nasaan ka ba? Ano bang tawag no? Nasaan ka bang ano? Ano ba yan? Ano bang tawag na? Nasaan ka bang kanlungan? <laughs> Kanina pa ako hintay ng hintay sa'yo. Hintay ng hintay sa'yo. Tumatanda na akong ganito guys. Ang aking ano. Tumatanda na ako na ganito. Ganyan ang pasaway ang aking asawa. Ayan. Diyos ko, tinatawa na lang pero deep inside, ang sakit, ang sakit, ang sakit. Kasi baka mamaya mapano siya, ang pag-uwi niya, hating gabi na, tapos uuwi lasing. Tapos, hmm, <laughs> kayong mga lalaki, wag niyo naman ano, <laughs> yung mga ibang lalaki, wag niyo naman ganituhin ang iyong mga ano, mga uyab, asawa. <laughs> Kasi ako kanina pa, alam mo, gusto ko nang magalit, pero hindi pwede, hindi pwede. Hindi pwede. Alam mo, bawat tahol ng aso, pinapakinggan ko kung andyan na siya. Ayan. Sa mga ano, lalaki na naghihintay ang asawa, wala kayong alam kung ano ang itsura ng inyong asawa sa kahihintay. Hindi nyo alam. Ayan. Hintay ako ng hintay. <laughs> Ayan ang unan niya, oh. Ayan ang unan niya. Hmm. Ayan ang unan niya. Ito si Bibi. Ayan, katabi ko si Bibi Kambal. Naghintay ako ng hintay. Ayan, at least nagdaldal ako dito kasi kanina pa ako naka-emote dito eh. Kanina pa ako na ano, emote ng emote dito. Nag-iisip ako kung ano-ano. Ayan. Nag-iisip ako kung ano-ano sa isa kong ano. <laughs> Wala pa. Nagising ako eleven thirty. Wala pa. Tapos, ano, ayan, hindi na ako nag, natulog. Naghawak-hawak na lang ako ng cellphone. Ayan, nanonood ako sa aking mga kaibigan. Nakailang panood na ako. Ayan, nakailang reply na ako sa kanila. <laughs> Pero hanggang ngayon wala pa. Ayan na guys, oh. Sino ang nakaka-relate sa ganitong, ano, sa ganitong pinagdadaanan ni Mama Ems? <laughs> Ganito ang pinakamahirap sa asawa na yung, ano, ang asawa mo ay minsan umuwi ng dis oras na gabi, tapos lasing na lasing na yayaya mag-inom. Ayan. Ayan. <laughs> Kasama ko yung, yung lamok. May lamok na akong kasama. Kausapin mo nga ako, lamok. May lamok. Buti pa dito sa cellphone, napapangiti ako. Pero pag wala na ako dito sa cellphone, I'm so, so sad. I'm so very sad. Ayan. Shout out sa mga asawang driver na <laughs> pasaway mga asawang driver. Ayan. O, oh, ayan. May naririnig akong motor na humihinto na. Kaya, ayan. O, di ba? Alauna, one thirty na ng madaling araw. one thirty na. Tapos, ano, pag alam niyang wala siyang pasok, ano, kasi bukas may lalakarin kaming dalawa, yung kanyang S S. Kaya siguro, ayan, umuwi siya na naman, napasama na naman siya sa mga, ano, kainuman niya. Kasi parang, ayan, may naririnig na ako. Parang andyan na. Lalakad kami bukas ng kanyang S S. Kasi parang may problema pa. Iko-continuous niya kasi nahinto yun eh, nung pandemic. Parang andyan na guys. Hmm. Ano yun?
Kumalampag eh.
Kumalampag, o ayan na siya. <laughs> Andyan na, oh, di ba? one thirty. <laughs> O ano, hubog na hubog.
Dahil pa.
Ha? Di ka nakalagpas?
Natid ako eh.
Hinatid ka? O, di ba?
Natid ako ng Charlie.
Ha? O, di ba?
Si Charlie ko ba hinatid?
Andyan na siya. Bye-bye. Kaya, Charlie Cubao. O, di ba? Kasamahan niya ng driver. Bye-bye, guys.